Init kaayo guys. Wara-wara diri. Uh, ang partner. So, mananaw mig sine guys. Charot. Mananaw mig sine. Tara ang sine. Cinema one. Now showing. Daw manulod bitaw mi dire kay good morning. Saka ubos ta koy.
Dito to.
Ha?
Dito to pa boss.
Dili ka sakay, ubos.
Ah, manakay pa ka? Dito to.
Ay, ikaw, dito ka. Pwede pa maguta mo sakay na lang ta.
Ikaw. Sakay ta?
Ah, sakay ta taman. Dire man gud to. Mga saag, ah, wala naunhan na noon ta, ni baba na. Dugay ka. Dugay ka. Manakay daw mi aning kwarto-kwarto.
Hagdan na rin.
Ayo. Ayo. Wa may tao. Kani pasaka na po na sa taas. Unya hulat hulat pa taan eh. Salamat nga abot na siya. Ayo. Down me. Guys, takan kay sakyanan dire dapita. Mamili mi ko asa among sakyan. Charot. <laughs> Ay nindot kayo pangitaon na mong amoa asa amo adire. Asa ba ni dapita ha? Mm. Taple niya banggaan ka rin diha ah. Nindot kay mga sakyanan dire guys. Pili-pili lang mi asa among driver na ani maulit tagsami. Sana all. Ang partner. Wara-wara mi dire ambot asa mi ani paingon. Hmm. Asa kay to dapita? Kalimutan na ta. Mga saag mi guys. Asa man to dapita eh. Ang dugay lagi kay mga lugsong og mga lugsong og syudad ba mga wala na. <laughs> Asa man to dapita? Aw, sus dara man di ay L T O pagkadugaya ba. Dire dai mi guys. Akong iparehistro ning akong partner kay wa ni credential. <laughs> Ah, may credential akong partner. Akong iparehistro. So manulod na mi. Ako dire sa mabugnaw nga dapit guys sa malitog baring. May baring dire nga side. Sa may pang babae dire nga baring oy. Um, mangita ta mangita ta. Wow, na blue. Hayag mapukayo ning blue good ba? Nagaw i-try na to. Try. Kaya ni guys. Bagay ba blue? So, may ninot nga color oy.
Mo niya ako napili guys. Okay lang. Charot. Meron ako anig makikililimos. Pwede na ako mulingkod ani sa tungod sa entrance dire sa mall. Malimos ko. Balikon sa nako to akong partner asa naman to oy. Gaya ba nakahuman? Okay ra, okay ra. Comment be, comments be. Kung okay ba. Ha. Anita may samong kananan asa naman to eh. Ako nakita dito sa parking lot ba nga barato ra nga kananan naa daw diri second floor. So hanapin natin diri siguro. Dapat ta order kay basig ma short. Ay, street ah diri. Diri diri. Your favorite one meal. Uy, Ginoo ko, tag two hundred kamatay. Di ni mao. Nasa man ito eh. Asa. Ano ni ron? Akong partner dili pwede na ko lakaw-lakaw ko ron ani pangitaon pa nako to. Kay Claire, kay Claire. Hmm. Kung na lang hulaton masaka tog balik kay ah, mababa na lang siguro ko pangitaon nako siya. Akong partner to ara kapaklay. Para akong partner ni sakay na sa hagdanan nga mudagan there. Ah, ako siyang hulaton. Kay dire mi magland sa ibabaw. So man tag di na masaag. <laughs> Ngita na siya sa ko. Sa kabalo ko siyang ginay-video. Nara ko dire dong. Liko dong, liko left side. Balik dire dong. Ako na lang tagbuon kay <laughs> mangita ni sa ko ah. Tara to araga pasagad lang. Nawa na ni ba? Nawa na ni. Nawa na ni siya. Wa na siya kabalo asa sa gikan kaganina. Tara gatuyok na. <laughs> Still lang. Mawa pag syudad ng tawhanan ni, mawa pa dag mall. Balik-balik pa sa siyang agi. Ah. Tapos diri nga side lami kay magpamassage diri nga side oh. Diri sa Itan Massage Center. Kanindot unta diri oy. Mangutana ko kung tagpila ang massage.
C R break, two hundred. Pamassage ka dire, sir? two hundred. two hundred.
Ila?
Tag two hundred.
Iya, one hour?
One hour. Nindot kaayo. Ay, maniutos ata kay gutom na jud.
Asa lapit ang kananan?
Dire. Ito sa ami guys, kay gutom na jud. So dire mi. Ngita mi aning mga baratuhon. Anang makaya sa bulsa, sa budget. Come in, we're open. Please post, post nya birahon, we clear. Ito ta guys. Ako ang pagkaon oh. Ang isa lahi po ng isa. Ay ang pagkaon. Ulong bukid ka sa nila mga soft drink. Chicken fish nila diri tanan kay namin mga pizza. Ang cellphone. Ang barato. Udakan ate, kuhain na raw ha. Okay na. Ano pa man ako, ano man eh. Nindot niya mong nakanan.
Kuyuwat pa ko kay nagdahom kung di ko kahurot.
Uh, gamay lang nangaon pero di kaayo, dili crowded. Uh, impas na, impas na ang paniud to. Way nabilin. Ilok.
No. Pangubaan pa ko. Kay ngano, nagdahom kung di ko kahurot kay sa picture patinda ko ah. Pagka actual ay pagka gamaya, pwede pa times two.
Ay, nako. Sa po niya akong kuyo ko, reklamador kaayo. Nami diri sa, oh, mo ni siya, mo ni siya among gikanan. Ah, sa diri sa Gmall. Nindot kaayo. Limpyo niya, dili siya crowded. Gamay ra nangaon. Barato ra diri.
Ano sobra ko rin madugangan na.
Makamasa. Uh, makamasa siya. So, manamig kaon. Relax na mi, relaxing.
Kumana niya ito na pud sa amo ang main nga tuyo gid diri sa syudad. Mo pa din akong bangs, guys, oy. Ako siguro ning i-curler na pa mag para mag-fly away, charot. Let's go na, let's go kay kasi aron ko. Ikaw una, ikaw una kay mahadlok ko, guniti ko. <laughs> Ignorante.
Naa, naa naman ang kuno.
One, two.
Unsa kulay mo ka? Naa naman ang wa ka diha sulod.
Ha? Sa inana? Ah. Tao din nimo. Ayaw pod.
Dito, dito ra na sa kuan tao do.
Mm. Itaw na to dito sa ilaha.
Mga tools. Bunat.
Ambak. One, two, three. Dito, dito taagi, dito taagi. Ay, kainit. Dito sa gawas. Dito na taagi sa wala ah, dire na de. Inita oy. Kami na kay di gawas. Baka mainitan. Ah, very good. Kaya wala minitan ng motor. Sa orasan na, ha? Kadali naman ko ta dito, tanadugay gud sa L T O. Go.